Eto na mga kapatid, takot na ang lahat. Lebron ayaw nang mag-commit sa LA. Halos makapigil hininga nga po ang Game 5 ng laban ng Lakers kontra sa defending champion na Denver Nuggets. Si Jamal Murray ang sumira ng lahat para sa Purple and Gold sa mga binitawan nitong game-winning shot. Dalawang beses nga po niyang pinalasap yan kila Lebron. Hindi maipinta ang mukha ng mga fans sa sinapit ng kanilang kupunan at tila mas lalong mangungulubot pa yata ang mukha nila sa gagawin ni Lebron ngayong summer. Paano ba naman kasi mga kapatid, mismong si Lebron James na mismo ang tumanggi na mag-commit siya sa kupunan nila sa darating na summer. Wala nga daw siyang isasagot pa dito kung eto na ba ang magiging huling laro niya para sa team ng LA. 39 anyos na nga po ang lolo nyo at magtatako rents na rin ngayong taon. Kaya ang lahat ay gustong malaman agad ang sagot kung saan ibubuhos ni Lebron ang natitirang sandali niya sa liga ng NBA. Alam naman din siguro ng lahat na magiging free agent na nga rin siya sa darating na summer matapos ang 6 na season. Pero ang nakakagulat nga rin po dito kay Lebron mga kapatid, ay tila talagang iwas nga po itong si Lebron at kitang-kita rin na todo ang pagkadismaya niya sa nangyari sa kanilang team. Ang tanging naisagot na nga lamang din niya ay gusto niyang umuwi na lang para i-spend ang time sa pamilya niya. First round pa nga lamang din nang napatalsik agad sila. Kaya sino ba naman din hindi sasama ang loob ano? May good news din naman kahit papano para kay Lebron dahil ang mismong agent niya na si Rich Paul ay sinabi nga aabot pa nga daw hanggang 2 o 3 taon pa na maglalaro si King James sa liga. Pero yun nga lamang, galing yan sa bibig niya at kahit mismong si Lebron ay hindi niya rin alam kung saan aabot ang future niya matapos silang walisin agad ng Denver. Talagang malaki nga po ang mabubuwag sa team na to. Pwedeng si Lebron ang lumisan ngayong summer at pwedeng pwede nga rin pong etong si head coach Darvin Ham. Matunog na matunog nga po sa balita na malamang na hindi na papabalikin pa ang head coach nila. Marami nga pong umaalma rin sa play na pinapagawa ni head coach sa team at kahit si AD eh hindi rin nagugustuhan ang estratehiya ni Coach Ham. Makailang beses na nga rin pong sinasabi yan ni AD sa media na hindi angkop sa kalaban ang plano ni Coach. Kahit si Lebron nga rin mga kapatid ay nagtataka kung bakit siya ang isinab agad gayong si AD ang may mas madaming foul na. Ibang klase nga rin kung mag-isip si Coach ano. Samantala tila mabubuwag na agad ang Phoenix Suns mga kapatid. Umamin na rin si KD at Bradley Beal. Eto na at ang lumalabas pala eh hindi komportable si Durant sa role niya kasama sila Booker at Bradley Beal. Hindi niya nga daw gusto kung paano siya ginagamit sa opensa kasama ang dalawang star player na sina Beal at Booker. Kilala nga po natin si Durant na prangka talaga kung magsalita. Kaya kapag may nakita to na may hindi tama sa kanilang kupunan, ay asahan mo nang isisiwalat niya yan sa social media kahit pa nga sa mga reporter na nag-i-interview sa kanya. Nasa kamay nga po ni KD ang karera niya kung bigla niyang lilisanin ang Suns. Makailang beses na nga rin po niyang ginawa ang mang-iwan sa ere sa kanyang team. Nangyari nga po yan sa last team niya sa Brooklyn kung saan wala nga daw consistency ang kupunan kaya niya biglang iniwan. The same thing nga din po sa Warriors nang bigla siyang magpa-trade. Ang dahil nga rin po dito Kay Draymond na nakaalitan niya. Ang ending tuloy eh malaki ang nawala sa Golden State para lang pagbigyan ng gusto niyang mangyari. Dito nga din po manganganib ang Phoenix Suns, mga kapatid, lalo pa talagang masaklap nga po ang pagkatalo nila sa Timberwolves. Tapos eto nga rin pong si Bradley Beal, kitang kita kung paano niya bastusin ang kanilang head coach na si Frank Vogel. Pinasab nga po siya ni coach niyan dahil medyo maalat ang laruan niya. Pero parang hindi yata nagustuhan ni Beal ang ginawa sa kanya ni coach. Kaya ang tapik sa kamay eh parang gusto lang sampalin. Tapos ni hindi pa umabot na parang may hinanakit din talaga, ano. Pero nang matanong nga po si Beal hinggil dito, eh sabay kambyo naman siya at hindi niya nga daw alam kung anong ginawa niya. Frustrated nga po ang lahat, hindi lang ang mga fans sa performance ng Phoenix. Malamang sa malamang malaki rin ang mababago sa kupunang to.